No, gagamit na sila para hindi sila matuyo. Hindi ko ako ni.
Come to me and hold.
Gamo pa yun. Bila kay chat ko.
Chat mo kagaga mo karon, chat kina karon ng kamera mo.
Gichat mo gitsa?
Hmm.
Oh, nano
Paktan mo.
Be, tara be.
man.
Ibak.
Ma-disturbo ko di karon takbo <laughs> tigya.
Turbo gani. Sa ilaw ay na anong cellphone mo basi.
Base.
Bulay gichat chat.
Kaya <laughs> na ano ni say man chat ko bala.
Hmm. Don't you dare.
Don't me ha, don't me.
Nah, don't me.
Don't me ginakaron.
<laughs> Don't me. Don't me. Don't me. Don't me.
Believing or not kagid karon.
Sakto man, believing or not.
Gani.
Maniwala ka sa hindi.
Lumala ka sa hindi.
Hmm.
So,
Believing.
Believing?
Ano magali?
believing.
Hmm.
Lumuguli.
Just believe on me. Believe on you.
Gani, believe in yourself. No matter what happened.
Na, ara na. Na.
Yourself, your own.
Yourself yun, ano to?
Ano? Ano?
Maruhon nyo.
Wala, wala.
Ah,
Wala
Ay,
wala na, wala na.
na.
<laughs>
Assignment na.
Na, na.
Assignment.
Na.
Ah, lari. Dapat ang English ka sa saktuhon mo, get.
English ka na dapat ng English.
Ano? Awas sa iyang mata ninulil pre kay klaro kayo pre.
Gani, kitaon sa mata ya, biya guro.
nga ano?
Hmm.
Ah.
<laughs>
Hmm.
Isa kasi mo talaga iPhone.
Eh?
Suya ka lang sa mata ko kay singkit akong mata.
I-delete na nun.
No, ikaw
Eh.
I-delete na, arabla pa si Gerald.
pa rin.
Te, ako mata gamay tapos akong kilay damol pa. Oh.
Na.
Imo ya eyebrow ka dala.
Arabla pa si Gerald.
<laughs>
Arabla pa si Gerald, tapat kagit.
Na.
Te, tapos laba ako pilik mata. Oh.
No. <laughs>
<laughs>
At least,
Ah.
believing or not.
Oh, wala gagamit maskara. Oh. <laughs>
No.
Amo lang na ya.
Ah.
Pero hindi siya real nga.
Uy, mo na yung paril-ril yan, oh. Ti, may migo naman kuya ikaw.
Why ni pa rin rin niya?
<laughs>
Na.
Yo, ano?
Na. Na. Aragid. Aragid.
Tapos na i-block kong...
Ah.
Mm-hmm. Baigid.
Ah.
Uy, grabe ko naman ito na sala kita yon gago. I-delete, ano ko pinto kasi nuli ka video-video to abno.
Ulo gani, gat, ipakita ko, gat chat ko.
Wala gani. Sila, wala na li.
Wala.
Oh, to, ano to? Kita ko sa babaw, video camera. Hmm? Sila, wala na litik.
Gat chat ko.
Ato kita ko ng video nuli. Kaya ako na ila ko sinuli. Ay, pati ako ginatripan niya di.
<laughs>
Buhay kabalo sa imo, ipamunong mo gid.
Ala ay.
Ano?
Eh, saan? Ulang ko bala wala sa video.
Delete na.
<laughs> Wait lang. Why niya na?
Wait lang.
Why niya na mo kaya?
Delete na na gani. Amo na ya.
Snapchat lang ni. Hmm.
Pero believing mo na to.
Dako, cellphone mo, delete na tanan ko.
No, aragid. Aragid. Aragid.